Hello mga kabatang helmet! Siyempre today is a very very happy day sa lahat muna ng bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga sinasawsawan ina-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, talagang very very happy day ngayon, di ba Videographer? Dahil nga si Senator Leila de Lima ay nakalaya na!
Yes!
Kaya nga Leila Yana, o di ba?
Laya na si Leila.
So ito yung short video clip mga kabatang helmet ng mga ganap kanina nung nakalaya na po si Senator Leila de Lima. Panoorin natin.
Thank you. Thank you. Salamat, Ed. Salamat.
Congrats mga
Oh, see you tonight. We'll have dinner tonight.
Pumasok na, ma'am. Pumasok na.
Anong gusto mong kainin tonight? Anong kainin natin tonight? Ma'am, ma'am, mag-before, after ako. Free at last. Yun ang title ng column ko. Nas nasulat na. For tomorrow. Ma'am, tayo, ma'am. Ah, maganda tayo, ma'am. Ma'am, mag- mag-selfie tayo, ma'am, para ano. Ay, free. <laughs> Tama.
May bili na alahas.
Five, one. Huwag mo nang pa-reduce. Kaya natin yun. Labas na tayo tonight.
Yoro, Yoro.
Yay!
three hundred. Go na kayo.
Yay!
Isa.
three hundred. Ano, okay yun. Reasonable na lang.
three hundred, three hundred per person. Per person, per person. Okay na, nandun na kayo.
Wow. Seven years.
Yan. Yan. three hundred thousand lang. Akin na to, ah.
Nandyan yung bag.
Sabi ko three hundred thousand lang. Yung mga pants niya sa amin na lang. Congrats.
Hey.
Para mabasa mo.
Yay! Yay!
So, ayan nga mga kabatang helmet, anong masasabi nyo, anong makokomento nyo about dyan sa pagkalaya ni Senator Leila de Lima? Siyempre, no, napakasaya mga kabatang helmet for almost six years, no? Or seven years halos na nakakulong, nakapiit si Senator Leila ng parang wala namang dahilan talaga, di ba, Videographer?
Seven? Mm.
May dahilan sa parte ng mga nagpakulong sa kanya, pero yung talagang konkretong dahilan at pawang katotohanan na dahilan, parang labo eh.
Oo. Mm.
Biruin mo, nagtiis si Senator Leila de Lima, halos six to seven years nga, no? Na nakakulong, tiniis niya yun, nagsakripisyo siya para sa isang bagay na wala naman talaga siyang ginawa.
Oo. Mm.
Diba? Grabe. Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Ang bilis sa mga pangyayari. No, dumaan lang ang weekends, dumaan lang Saturday, Sunday. Eto, may pangmalakasan na talagang pasabog, di ba?
Resulta.
Pero di ba, last Friday, parang meron na dapat.
Oo, meron na.
Oh. Pero, ayun na nga, eto, Lunes pala, doon na nakapag-bail, no, Videographer, ng three hundred thousand.
Mm.
At ang nasabi nga ni Senator Leila eh, freedom, mm, di ba?
Mm.
At tinawagan niya na yung mga mahal niya sa buhay, yung mother niya, no, Videographer, parang ninety plus, no?
Freedom. Oo, ninety plus na, eh, oo.
And nakakatuwa lang talaga mga kabatang helmet kasi unti-unti na eh. Diba? Unti-unti nang lumiliwanag, nagkakaroon ng liwanag ang mga pangyayari.
Oo, pero 'wag ka pa rin kukurap.
Pero, di ba, wag pa rin tayo kukurap, sabi nga, di ba? Hashtag wag kang kukurap.
Oo.
Pero grabe, no? Kayo ba mga kabata helmet, anong masasabi nyo about dito? Na para sa akin na, ito personal lang to, uh, Videographer.
Mm.
Pwede naman pala agad-agad na ano eh, makalaya, di ba? Bakit hindi noon pa?
Oo nga, eh.
Di ba?
Ba't ang tagal?
Ano pa ba yung hinintay? Bakit ang tagal ng proseso? Kasi wala namang kasalanan si Senator Leila de Lima, dapat agad-agad napalaya na.
Mm.
Bakit inabot pa ng six to seven years, di ba?
Mm.
Tapos, ano no, bailable for three hundred thousand.
Oo.
So, ayan mga bata helmet, kaya dapat lagi pa rin tayo nakatutok sa balita. Yung iba sa atin, nauumay na raw sa mga balitang ganito, yung mga current events or yung about sa politics.
Oo.
Pero, hindi pa rin tayo pwede maumay mga kabata helmet kasi Pilipino tayo. At ito, dito tayo naninirahan sa bansang Pilipinas. So, dapat may pakialam pa rin tayo. Kaya kasabi, di ba, huwag kang kukurap. Kasi baka pag kumurap ka, may makalagpas. At huwag kang kurap, di ba?
Oo, ay, ano ba 'yan?
Ganun talaga. Ah, bakit bigla-biglaan, no? Pero kasi sa proseso na eh.
Ah, pero nakakatuwa, oo.
Nakaproseso na. Pero kasi dapat noon pa.
Oo.
Ba't kasi pinagtagal? Diba? Dapat noon pa.
So
Ito pa, videographer, babasahin ko ha.
Yung sa The Movement Against Disinformation or M A D, ayan mga bata helmet, ah, nakalagay dito, expresses sincere gratitude and relief for the recent granting of bail to former Senator Leila de Lima, a decision reached after the judge determined that the evidence against her is not strong.
Mm. Mm.
Alam niyo mga batang helmet, bakit hindi pa noon? Di ba? Ba't hindi pa yan na, na-grant noon na dapat nakita mo na kagad yung ebidensya, eh, hindi naman pala matibay.
Oo.
Di ba?
Mm.
Kulang-kulang, hindi sapat yung mga evidence, ba't hindi pa nag-decide noon pa?
Mm.
Pero pasalamat pa rin tayo kasi nakalaya na si Senator Leila.
Oo, nakalaya din, 'di ba?
Ito pa sinabi, this long-awaited decision not only reaffirms our confidence in the legal system but also underscores the fundamental principles of fairness, equity, and the rule of law. It is crucial to note that Senator Leila de Lima has endured seven years of detention and those responsible for this injustice must be held accountable.
Yun, eh.
At dapat lang.
Oh, yun. Yun ang dapat. Ay Oo.
Yun yung tap, yung accountability. Sa, yung mga tao sa likod ng pagpapakulong kay Senator Leila de Lima.
Sino ang nagpakulong?
Si Nech Itay! O, diba?
<laughs>
Si Nech Itay pa rin mga kabata helmet. Comment down below nyo nga dyan kung sino ba yung mga tao sa tingin nyo na dahilan ng pagkakulong ni Senator Leila de Lima. Kasi nakalagay talaga dito, must be held accountable.
Oo, sino ba sila?
Kasi di ba mga kabata, di ba, mga kabatang helmet, kailangan talagang managot kung sino man yung mga nagpakalat ng mali. Sabi pa rito, this significant moment serves as a powerful reminder of our unwavering commitment to combating disinformation and upholding the democratic values that define our society. Looking ahead, we eagerly anticipate that complete resolution of all remaining cases against Senator Leila de Lima, fervently hoping for her full exoneration. O, diba? We remain steadfast in our call for the release of Senator Leila de Lima and all political prisoners.
Yes.
Diba, mga kabatang helmet?
So, may pag-asa.
May pag-asa. Nakapag-bail na rin eh, Videographer.
May pag-asa ba ang Pilipinas?
So, yung mga, eh, ay, Pilipinas ba? May pag-asa, videographer. May pag-asa pa rin mga bata helmet. Basta wag tayong kukurap. Wag kang kukurap. May pag-asa pa yan. Eh, di ba? Ito is isa to sa magandang balita ngayong week na to.
Mm.
Let's start our Monday na tama ang lahat.
Mainit-init, Monday na Monday.
Pero talaga sana talaga magkaroon ng ano, accountability yung mga tao talaga behind, 'di ba, sa pagkakulong ni Senator Leila de Lima.
Mm.
Pero nakakatuwa talaga kasi nakalaya na. Ganyan pa, naku sa rally noon, mga bata helmet, ganyan-ganyan kami, oh.
<laughs>
<laughs> Hustisya! Oh, ah, pero 'di ba, at least mai-enjoy na ni Senator Leila yung na-miss out niya for the past seven years.
<laughs> Oo, kasi nanakaw yan, ah.
Nan, oh, ito talaga.
Seven years ng buhay mo nanakaw.
Yes, ninakaw talaga sa kanya yung kalayaan na dapat malaya naman talaga siya.
Mm. Oo.
So, ayun mga bata helmet, comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo dito sa mainit-init na balita na to. Kung ano masasabi nyo and sa lahat ng mga sumali sa Sinech Ite!
Maraming maraming salamat po dahil hindi pa natatapos doon ang ating Sinech It A. Marami pa. Pero yung iba nakasagot naman na ng tama, yung iba may mali. Nahihirapan sila doon sa number five. Kaya nyo yan, kaya nyo yan. So, ayan mga bata helmet.
Kaya yan.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, think positive lang talaga. Yes, Pichuga Par?
Yes.
Ay, ah, diba?
Positivity lang.
Yes, and talagang, um, yes, huwag kang kukurap.
Kapit lang. Huwag kukurap lang.
O, diba? Tapos, hashtag pala tayo, abolish confidential funds. And palagi lang tayo mag-pray, no?
Yes.
Si, si Lord lang man nakakalam ng lahat ng bagay, eh, diba?
Ah, uh-uh.
Hindi naman natutulong ang Diyos, kaya huwag tayong kukurap. So, sabi ko nga sa buhay, yung helmet in the book and keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Hustisya! O, diba?
Huwag kang kukurap.